Good morning, good morning guys. Ngayon ay pupunta tayo ng bangko dahil may inutos si sir sa akin. May dideposit lang ako na cheque sa bangko sa HSBC. Kaso lang yung HSBC nasa sa Shangri la Mall. Sakto-sakto pagdating ko doon mga alas 9 na. Mag-open na yung bangko. Ayan.
A few minutes later.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Meralco Avenue. Ayan naman paakyat ng flyover papunta ng Ortigas. Ayan, napaka-traffic talaga dito tuwing umaga. May traffic light kasi dyan sa ilalim ng flyover. Eh, bumabara dito. Right, go, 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 go! Ayan, naghanap na ako ng ibang daanan guys na hindi tayo matraffic. Eh, medyo okay dito. So lang, mayroong pasikot-sikot lang. Pero bawas traffic dito. Ayun guys, nakita nyo yung tatlong building dyan, oh, nakauslis taas. Ayun, magkatabi dyan sa kaliwa. Yan ang Shangri la Mall. Kaya dyan tayo pupunta. So ayan, yung dalawang building na yan, dyan tayo pupunta. Nalilito pa tong sasakyan na to, oh. Saan siya pupunta? Ayan guys, papasok na tayo ng parking ng Shangri-La. Iba ng parking ngayon, oh. Wala nang nagbabantay na ano, tao. Kamera na lang. Ayan, pipicturan ka, tapos tataas na yung boom. Ayan. So mamaya, magbabayad ka na lang doon sa ano, machine. Paglabas mo, pipicturan ka ulit. Malalaman doon na nagbabayad ka na. Ayan, alright. So ayan, nandito na tayo sa parking 3. Nasa second floor. So doon ako magparking sa kabila. Ayun oh, napakaluwag dito. Dito tayo. Alright. Okay. So yan na yung MRT station guys. Sa Shaw Boulevard. Ayan naman yung Star Mall. So ayan na yung EDSA. Ayan.
Ayun guys, sarado pa yung mall. So alas 10 na magbubukas. Pero ang bangko sa loob, open na. Kaya doon tayo papasok sa main entrance. Ayan, dyan dapat tayo papasok kaso lang sarado pa. Kaya bababa tayo. Dito na lang tayo sa hagdanan. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa labas. So, iikot lang tayo. So yan, ito yung pinaka main entrance ng Shangri-La Mall. Shangri-La Plaza, East Wings. Ayun, madilim pa yung mall. Sarado pa nga. Nandito tayo sa loob. Hindi pa gumagana yung escalator. Ayan, ang bangko kasi nandito sa ground floor. Ito na yung HSBC. Nandiyan tayo pupunta.
A few minutes later.
So guys, tapos na yung transaction natin. So papirmahan ko muna ni boss to at ibabalik ko na lang mamaya. Alright, naglubat ng cellphone ko guys. So yan, may elevator dyan, oh. Paakyat tayo sa second floor. Pero dito tayo sa hagdanan para makapag-exercise. Ayan, dito tayo sa hagdanan para makapag-exercise tayo. Alright. Ayan, bayad muna tayo dito sa... Ito yung machine. Diyan tayo magbabayad ng parking fee. Enter lang natin itong plate number natin. Alpha, Oscar, Alpha, 9. Kita yung sasakyan natin. Insert natin itong 50. Ayan. So, lalabas na yung resibo dito. Ayan. So, ito na yung resibo natin. Ayan. So, ayan guys. Malabas tayo. Ayan. <laughs> Hi, thank you.
Meanwhile.
Ayan, pagbalik ko ng Shangri-La Mall ulit, ayan, nagbubukas na. Maliwanag na. Ayan, pinapirmahan ko lang ni boss, tapos ibabalik ko sa HSBC, tapos hihingi lang ako ng kopya. Ayan, tapos uuwi na ako. Tapos na.
A few minutes later.
Ayan, buti na lang walang client si ma'am, kaya na-receive niya agad. Ayan, so, tapos na tayo. Kaso lang, kailangan natin magbayad muna ng parking.
Ayan, kahit saglit lang tayo guys, kailangan pa rin natin magbayad ng parking. Walang grace period dito. Kagandahan dito, kapag magbayad ka ng 100 pesos, susuklian ka niya ng 50. Dahil 50 lang ang bayad ng parking. Ayan, lumabas na yung 50. May sukli ka na.
3 hours later.
Ayan guys, kain guys. <laughs> Ayan, may kasama akong kumain si Mike. Ulam niya ay baboy. Anong luto to, Mike? Kalderitang baboy.
Kaldereta.
Ako naman mayroon akong talbos ng kamote at saka tilapia. Ayan.
2 hours later.
Ayan, exercise din tayo kahit mga 30 minutes lang. Dito lang sa loob. Walking-walking lang.
4 hours later.
Ayun na guys, paggabi na. Samantalang nandito pa rin tayo sa parking ngayon. Ayan, dahil wala pang alas 6 or anong oras aalis si boss, baka mga alas 7 pa yan. Kaya dito na lang muna tayo, tambay lang muna tayo sa car. So ayan, nagsisigaw-sigaw ako dito sa loob oh. Hindi ko alam, bukas pala yung <laughs> bintana. Ito lang yung pampalamig ko dito sa loob ng sasakyan guys. Ay, mini fan. So ayan guys, alas 6 na pala. So lilipat na ako doon sa kabilang slot. Malapit sa elevator. Ayan, dito ako pupwesto. Nandyan lang yung elevator oh. Yan, dyan lalabas si boss. Kaya kailangan natin pumwesto dito para mabilis yung pag-text ni boss. Akyat tayo agad. Ayan guys, pag alas 7 na pero nandito pa rin kami sa opisina. So hindi pa nag-text si boss. Ayan. Pero malapit na yan. Dahil alas 7 na. Ayan ang oras oh, 6:59.
1 hour later.
So ayan guys, dumating naman sa bahay. Andito tayo sa elevator ngayon. Ayan, so mag-alas 8 na. So alas 7 kami umalis ng opisina. Ang ingay ng fire truck sa labas, parang may sunog yata. Saan kaya yung sunog? Good evening guys.
Evening guys.
Parang may sunog.
May sunog talaga.
Ah, wala pang alas 8 kami dumating. Ayan, 7 o'clock kami umalis ng opisina. Ups! Ano pagkain natin?
Baboy.
Tuyo!
May baboy.
Aba, may baboy.
May baboy.
Ayan.
Paksiw na yan, baboy.
Paksiw. Paksiw na baboy. Sarap to. Kaso lang umiwas-iwas tayo dyan kasi mataas na yung uric acid natin. Dito natin sa kwarto. Pwede naman hindi kumain. Busog pa rin naman ako. Ayan, kung narinig niyo yan. Ang ingay. Alamin natin mamaya kung saan ang sunog. So ayan, ganito lang kakunti yung kakainin natin guys. Dahil maya-maya ay matutulog na tayo. Tatlong subo lang to.
Bisa.
Ayan, alamin natin kung saan ang sunog. Aakyat tayo sa 6th floor. Kasi ang dami na talagang fire truck eh. Ayan, aakyat tayo dito. Silipin natin kung saan. Likod na ng Star Mall eh. Oh. Ayan, so yan ang Llanas. Nasa likod lang ng Llanas. Ayan, dito to sa bandang Alabang. Nandito yung sunog ko sa likod ng Llanas. Ayan. Ang dilim. Diyan, Laguna Bay na yan dyan. So, ang sunog nandyan lang sa likod ng Llanas Mall. Ayan, ito naman ang lugar namin sa Alabang. Oh, kita nyo, umuusok oh. Umuusok na sa likod ng Llanas Mall. Lakas ng hangin. Right. Gusto ko sana puntahan eh, kaso lang pagod na ako. Makibalita na lang tayo bukas.
One eternity later.
So ayan guys, hanggang dito na lang muna ang aking video dahil matutulog na ako. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakisubscribe naman at pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video. Good night! Peace out!